Okay mga master, Ford Ranger ayaw nang umandar. So ito yung titirahin natin ngayon. So two point two.
Tagaan, kita tigawi.
Ito pala yung Ford Ranger na X L T two thousand fourteen model.
Gaan ka te. Kata Jis.
So check muna natin dito sa dashboard at i-crank natin kung ano yung kalagayan dito talaga.
Kusog mo na yung battery, no?
Ah, ina na ba na? Pwede naman ta charger dong.
Ito sa testingan. Ah, wala na.
Ha?
Hmm.
Ano palong?
Palong siya.
Pareha yun na itong kon.
Wala na. So wala talaga. Kita natin na malakas talaga yung cranking. Pero ibig sabihin, may problema talaga to. Kaya uh, gagamitan mo natin to ng scanner para tanungin si E C U kung ano yung problema ng unit na to. So sa kakrank nga natin ay kita natin na umilaw tong powertrain. So wala talaga tong pag-asa na umandar dahil nag-sign na siya na may problema talaga yung engine. So gagamitan mo natin ng scanner. So ito yung partner natin sa panghanap ng pambili ng bigas. So scan muna natin. So paggamit ng scanner mga master ay intindihin nyo lang yung scanner kung ano yung sinabi niya at sundin nyo lang. So tuturuan naman kayo. So intindihin nyo lang yung mga instruction. So dito tayo sa automatic selection. So okay. So Ranger Mazda, okay. So dito tayo dahil medyo masilaw yung pagkakuha. System selection. Dito tayo sa power control module.
At dito tayo sa read D T C. Retrieve C M D T C. Pagkatapos nito ay makikita na natin yung mga trouble code, kung ano yung dahilan, bakit ayaw niyang umandar. So dito ay marami yung trouble code, yung cylinder, glow plug, glow plug, number three, high speed, cylinder glow plug again, E G R. Pero dito tayo sa camshaft position sensor mag-focus. So yung ibang trouble code ay never mind na lang yan. So dito tayo mag-focus sa camshaft position sensor. So check muna natin yung supply, at kung may supply ay hahatol na tayo na camshaft position sensor yung sira.
Itong bago nga
So ang position sensor ng camshaft ay nandito sa banda sa intake manifold.
jam to.
So tatanggalin natin.
Yun mangyari ito.
Medyo masikip lang, pero diskartihan nyo lang kung paano nyo tanggalin.
Wala nang gyapon.
Basta ang importante makuha natin tong camshaft sensor.
Ano ni? Ito?
So ito na.
Ewan.
Itong hinuhugot-hugot natin. So medyo matigas siya dahil may o-ring. Pero dahan-dahanin mo lang paghila.
Eh, bira ya.
Mura na siya itong itangtang.
So yun. Kita natin na nakuha na natin yung
Puno puno mo na Puno
uh, camshaft position sensor. Ito yung sensor na
Ha? Sa yang yang ikas makina na.
pabibilhan natin.
Dapat wala ta na siya city.
So ito na yung bagong sensor. So kita natin na magkapareha lang naman sila.
Wala, wala man nag-apel.
Na na dire na dire filter ko filter.
Uh, ito three pin din.
Sa katong imong tan ano, yung gilete.
Ito yung unit. So ikakabit na natin to, pero pinakita ko muna kung ano yung uh,
Ano ano kumandar.
parts na papalitan natin. So dito ay parehang pareho sila, three pin.
Ano dagko mo gud nila tindahan yang I M C ko ba.
So wala namang magkaiba.
Tuma ba mo? Anay, pero anay na otro.
So ikakabit na natin dito
Ah, usa.
para magkaalaman kung goods ba yung troubleshoot natin
Usa lagi pero Ano mo ginabalaod ron aron katapik lang perminti.
or tatakbo na lang siguro tayo pag hindi to maayos
Balay ko pamilya ra man man ni
Di usa man jud di mo pa tumingon nga kanang kuan sa nga kuan to nga balay kay usa man to nga balay gi.
dahil may baril yung may-ari. So, so fast forward tayo, naikabit na natin lahat. Time to start na.
Okay, start. Ara.
Ayun, umandar talaga.
Pang-flick gud.
Kumare, ah, mura kog sumak.
Sabon niya. <laughs>
Mister Kalmadong Maldito, tarungan ang kinatawaan nimo.
Bay, wa ni siga da, Jay.
<laughs>
Hindi na ko ini.
Ay, isa, isa. One click yun. Kailangan na ito kahimtang rin sa dashboard.
Ay, ta, chief mechanic.
<laughs>
Ay, ko, ako sa kinala, pareha din mga tao bitaw na mga hilot.
So kita naman natin dito sa dashboard na walang nakailaw na powertrain or check, check engine.
Pag pirmi na naghilot, madugay, ma maghilot ko ka.
So ibig sabihin ay goods na to.
Kaya pila ka katuig ko pintinanta.
At magkakapira na tayo dito.
Antang taon, wa kita ko ka magbuliko.
So off muna natin at start natin ulit kung di ba siya hard starting. Ayun. So kita natin na one click.
Ano ba nga, sa una, ako kaributo.
So madali lang siyang paandarin.
Ato ito kuan, di pa gid ato kaglayo kayo.
Siyempre, accelerate natin konti para
Gikan ko rin kapulo kaributo ko.
mag-inig yung power ng engine sa may-ari. Para gaganahan siya na magbayad sa atin.
Kaya na lang mo na Ah, kaya ka na
Pabot og tres kapin. Ah, P M.
Abot ay.
Sobra pa.
Kaya wala nang lupaw.
So nagtanong pa yung may-ari sa atin na kaya ba na three thousand R P M? So kahit paabutin pa natin sa red line ay kayang-kaya to.
Ikaw, ikaw,
Sa andar pa lang ng engine ay mapipil mo na na kondisyon talaga yung andar niya. Wala siyang vibration. So dito ay patayin natin ulit
Oh.
at start natin para good job talaga yung trabaho natin, iwas back job. Kapoy na sigbalik. <laughs> Dahil naka home service yung birada natin ngayon. So kita talaga natin na clean yung andar, tapos oh, kita natin na malakas naman siya pumalo. So test drive natin to mamaya para makita natin yung
Oreng eh, oreng eh, ano?
power ng engine.
Kuan sa kiya ba asa kuan kasi namoy mga pisa nga mga tasa. Tawag na to.
Ana ka number to?
Tawag naman to. Sana ang presyo.
Sige, ngayo to.
Pwede man mo karga to, braso ra. Kapahit-pahit ra ba?
Tulo na P L ano no?
Oh, three. Three P ng sensor.
So dahil goods na yung andar, test drive na natin to. Isira na natin yung hood para dagdag singil na din.
Drive to Franzi. Eh kay patras, pa-drive to sentro.
So ito na, umatras na yung sasakyan. So kita natin yung bahay ng may-ari na maganda talaga yung bahay nila. Siguro tatanda na lang tayo, hindi tayo magkaganyan na bahay. <laughs> Pero malay lang natin soon. <laughs> Dahil wala namang masamang mangarap sa taong nagsusumikap. So yes sir. So pinatakbo na natin at goods na goods na yung sasakyan. Pwede na natin tong isauli sa may-ari para makabayad na siya sa atin.
Ligid ang purok-purok ba?
Ligid gini.
So sa mga nagtatanong nga pala kung magkano yung singilan natin dito, makabili lang tayo ng bigas at saka kunting alahas ay okay na.
Yan para gilis ko. Nanap to kang kangon. Nang di.
Sa may mga katanungan dyan mga master about sa inyong mga sasakyan, pwedeng pwede kayo mag-comment sa mga video natin dahil hanggat makakaya natin ay sasagutin natin yung mga tanong ninyo.
Balo na ligid ko. Yana. Kung kabig na.
Di man.
Puro na.
So sa mga bagong bumisita sa
Ligid na.
channel natin, huwag niyong kalimutan i-subscribe, paki-like and comment and share.
Okay, balance kang ligid na po.
So at paki-hit na rin sa notification bell para updated ka sa mga video na i-upload natin.
Sa po na. Eh, dira
Videoan ba eh?
Or trouble to encounter, i-upload natin yan para makita nyo kung ano yung mga ginalaw natin at ano ang dapat gawin. So God bless sa ating lahat.
Kaya kayo mong taxi, no?
At yes sir, so pakita muna natin yung mga mukha
Kalas ka ni.
Ha?
ng mga birador sa Brian Car Clinic.
Dancing ka ni. Okay, may, okay.
Okay.
Ito na. Yes sir.
Off na na eh.
Okay na. Okay guys.
Hey guys!
Tapos na namin yung test drive. Kita natin na malakas na tumakbo.
Bago kayo sa channel namin, mag-subscribe na.
<laughs>
<laughs>
Ah, R J, oh, ano yung birador si Brian? Ah, may problema sa kanan.
Dagan lang dire.
Dagan mo Brian.
Iwasan to.
Tiwasan to na. <laughs> Ayos, ayos. <laughs>